Ngayong araw nga at meron na naman tayo na-discover na isa na namang kainan. Ay nagsiserve nga sila dito ng isa na namang kakaibang pagkain at pinipilahan namang talaga. At dahil nga sa nabalitaan nga namin ito at hindi namin ito pinalagpas at agad-agad nga namin itong pinuntahan. At dahil nga ilang araw na rin kami nagkikrave dito sa klaseng ganitong pagkain at ito na nga pala at napunta na nga namin kung saan namin siya mapupuntahan. At dahil ngayong araw nga na to sa videos natin at magkakaroon ka na naman ng idea kung saan merong masasarap na kainan dito mismo sa loob ng Abu Dhabi. At kaya naman mga kagutom, samahan nyo na naman kami sa isa na namang kainan na tuklasan natin. At ito na nga, nabalitaan nga pala namin na nagbukas na nga pala ang night market dito sa mismo Madinat Zayed, Abu Dhabi. At dahil nga napakahaba talaga ng winter season dito sa loob mismo ng Abu Dhabi ay talaga namang mae-enjoy mo ang bawat gabi. At kung naghahanap ka nga pala ng mga food tripan at pasyalan ay huwag mo nang paglagpasin ang puntahan ng itong night market dito sa mismong Madinat Zayed, Abu Dhabi. At ito na nga at matatagpuan mo nga pala dito ang